Good morning mga kabubuyog! Andito tayo sa Malolos, Bulacan. Paakyat na tayo ng flyover ng Malolos. Bibisitahin natin tong uh, Malolos Station Site. Titingnan natin kung kumpleto na nga ba yung bubong. Samahan niyo ako, liparan natin ng Malolos Station Site. Ayan mga kabubuyog, paakyat na tayo ng Malolos Flyover. Ayan, buti na lang wala pang sumasabit na naman dun. <laughs> So mula dito, as usual, makikita natin kung ano na bang kaganapan ng uh, station. Wow! Mukhang malapit na, mabuo yung nilalagay na lona, yung roof panels. Pababa na tayo ng uh, flyover. Nung nakaraan, nadaanan ko to eh, galing tayo ng Kalumpit. Nga lang, hindi natin naliparan kasi wala na tayong battery, naubusan tayo ng battery sa Kalumpit. <laughs> Andito na tayo sa tapat ng uh, Malolos Station site at makikita natin na, oh, di ba, wala nang uh, scaffolding tsaka mga net. So kita na yung loob, ang taas, di ba? So titingnan natin sa kuha ni Bubuyog kung kumpleto na nga ba. Saka ano, nakaka-excite kasi mula dito sa baba makikita natin na, ay, <laughs> hinarangan tayo ng jeep. <laughs> So pupunta tayo dito sa ating uh, friendly neighborhood Pure Gold para makuhanan din natin yung launching gantry doon. Titingnan natin kung nasaan na nga ba siya. Yun lang naman ang ma-update natin dito sa Malolos, yung uh, exterior ng mismong station site. Saka, itong launching gantry. So mula dito sa Pure Gold, natatanaw na natin yung launching gantry. Nung nakaraan kasi, nandun siya sa tapat ng bakanting lote. Hindi ko alam kung anong itinatayo doon. Nandun na siya sa bakanting lote. Medyo umuusad naman siya kahit papaano. So andito na tayo sa ating uh, friendly neighborhood Pure Gold. Ayan mga kabubuyog, mula dito natatanaw na natin yung viaduct. Mula dun, ayun yung station site, hindi ko alam kung tanaw nyo. Tapos ito yung viaduct. Papunta dun sa launching gantry. Ayan, maganda panahon, okay magpalipad dito. So, subukan natin. Bubuyog, lipad na!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin ng uh, Malolos Station site. Pati na rin yung launching gantry dito sa Bulihan, Barangay Bulihan na uh, Malolos. Nandun pa rin siya sa tapat ng ano, pero base doon sa assessment ko siguro mga isa or dalawang span na yung nauusad niya mula nung huli nating pinuntahan. Siguro mga two weeks ago na siguro. Hindi ko na maalala. Makakalimutin na. <laughs> Confirmed na kompleto na yung roof panels, roof panels ng Malolos Station. Bukod sa Balagtas, bukod sa Guiguinto, etong Malolos humahabol. Matatapos na rin yung uh, tapos tapos na rin yung paglalagay ng roof panels. Ang ginagawa na lang siguro niyan yung mga nasa exterior. So yan mga kabubuyog, uh, ito yung launching gantry na Republika dito sa Bulihan, Malolos. Malapit na siyang gumawi dito sa tapat mismo ng bagong munisipyo ng Malolos. Konting-konti na lang, siguro mga dalawa or tatlong span, nasa tapat na siya ng munisipyo ng Malolos. So, yan ang, uh, ang uh, launching gantry. At nga pala mga kabubuyog, tapos niya ng latagan yung single uh, lane ng viaduct. Magsisimula na siya, pupunan na niya yung dalawa, yung dalawang viaduct na magkahiwalay. Hindi ko sure kung lalagyan ba ng uh, cast in situ yan kasi maghihiwalay yung viaducts. Pero sigurado mal malamang ganun gagawin dyan kasi wala namang magkasanga na S B G. So yan, yan ang uh, Republika. Ito ang launching gantry na Republika dito sa Malolos. Nahinto siya doon. Hindi ko, hindi natin sure kung pagdating ba doon eh ayun, mag, mukhang maghihiwalay. Naging kulay green na yung ano, yung tutungtungan ng launching gantry. Kaya siguro tatrabahuhin pa niya yan or lilipat doon ganyan bago gawa ng cast in situ dyan sa tapat na yan na hinintuan ng launching gantry. So yan muna ang update natin dito sa Malolos mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Sa uulitin nating mga update, sana makasama namin kayo ulit. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.